Suportado ng isang miyembro ng Archdiocese of Cebu ang naging desisyon ng Saint Teresa's College sa Cebu City na hindi pagpam- pagpapamartsa sa graduation ng limang estudyante ng paaralan na may mga litrato umano sa isang social networking site na labag sa kanilang polisiya. Makibalita tayo kay June Veliganio ng G M A Cebu.
Dapat igalang ang desisyon ng pamunuan ng Saint Teresa's College na hindi pinayagang magmarcha sa graduation rites ang limang nilang high school students na nagpost umano sa isang social networking site ng mga larawang labag sa patakaran ng paaralan. Ayon ito kay Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal.
All institutions huh, have the rules and regulations that govern their activities and organization. No? Now, if these rules and regulations are not respected or followed or what, then there is no reason for our Catholic schools to exist.
Unang pinatawan ng nasabing parusa ang babaeng estudyante na may larawan daw sa Facebook na nakabikini at may hawak pa umanong sigarilyo at alak. Ayon sa abogado ng estudyante, walang hawak na sigarilyo at alak ang kanyang kliyente sa litrato. Nagsampa sila ng kaso sa korte na agad namang naglabas ng temporary restraining order sa kautusan ng paaralan. Pero sa graduation day nitong Biyernes, hindi pinapasok sa campus ang graduating student. Hinarang din sa gate ang apat pang estudyanteng may larawan din daw sa Facebook na labag sa patakaran ng S T C. Tumangging humarap sa kamera ang mga estudyante at ang kanilang mga pamilya, pero iginiit nito na hindi raw makatao at hindi dumaan sa due process ang ginawa ng paaralan.
We like to give something that they will feel that they have done something wrong.
Sa ngayon, hinintay pa ang desisyon ng korte kaugnay sa di pagsunod ng S T C sa inilabas na T R O. June Viliganio, Nagbabalita, Pilipinas.